Kamusta naman yung ah, shoulder mo?
Nung inaano, tinetherapy po, tumutunog siya. Gumagaan po yung pakiramdam kasi gaya po ng sa shoulder ko po, tsaka sa likod, ganoon din po yung nararamdaman ko sa, sa, sa balakang ko po.
Kamusta naman yung balakang mo?
Ano po, natanggal yung mga ngalay-ngalay. Kasi nata- parang natatanggal po yung pinakabigat ng shoulder ko. Kasi po ano eh, sa sobrang tagal po na hindi ko po siya nagagalaw na mag-isa, dahil nga tinutulungan lang po siya ng isa kong kamay. Pagka natunog po, eh, natatanggal po yung lamig. Nagkakaroon po siya, parang lumuluwag po yung sa may shoulder blade. Yun po, masarap po yung pakiramdam. Maraming maraming salamat po.
Sa is- balakang mo naman, anong ano? Kamusta naman yung balakang mo?
Ay, okay na rin po. Gaya po ng sa shoulder ko po, tsaka sa likod, ganoon din po yung nararamdaman ko sa, sa, sa balakang ko po. Ano po, natanggal yung mga ngalay-ngalay.
Nanay Regina Pastera, forty-one years old, residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City. Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na lupus at three years na rin siyang na-stroke. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.